Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir Gan. For today's video, meron akong isi-share sa inyo sa, sa Aerox version two. Isa sa mga issue niya, if ever na tumagal na siya sa inyo. No? Isa sa issue niya is itong mga flairings, medyo nagluluwagan. No? Ang aking motor is almost three years na and, uh, nagluluwagan ang aking mga flairings. So balak kong palitan na yung flairings nito. Medyo mura lang naman, nasa mga seven hundred. Tapos, uh, dito na side, dito sa tail, cover ng dito sa flaring sa tail, natanggal na yung pinaka flairings niya. No, nabali. Ayan, nabali siya. So medyo mahal yung cover dito. Nasa mga five hundred. Umorder na ako sa Lazada. Nauupuan kasi rito eh, mga bossing. Minsan kapag tatlo yung angkas mo, sumasagad dito yung puwet nila. So maaaring nauupuan nila to at ayun, nagko-cause ng pagluwag ng, ng mga flairings sa part na to. Maalog siya. Maingay na siya kapag tumata, umaandar yung motor. So ayan o, pansin nyo, nagluluwagan. So if ever na meron kayong angkas, isa lang talaga yung angkas nyo, dalawa kayo sa motor. So, yun lang mga boss, until next time. Bye bye.